Sa gitna ng nag-aapoy na digmaan sa Ukraine, nag-aalab ang bagong alitan sa pagitan ng dalawang higante, ang Russia at China. Ang mga bulong-bulungan ng isang posibleng pagsalakay ng China sa Russia ay nagpapalabas ng takot at pagkabahala sa buong mundo. Sino ang magiging tagumpay sa labanang ito? Ano ang mangyayari sa mundo kung sakaling mag-away ang dalawang superpower? Ito ang ating aalamin. Ngunit bago tayo magsimula sa ating video, ito ay opinyon ko lamang at base sa aking sariling pananaliksik. Malaya pa rin kayong isipin ang mga bagay na naiisip nyo pagkatapos niyo mapanood itong video. Ang relasyon ng China at Russia ay tila nagiging mas komplikado kahit na may matibay silang alyansa sa ekonomiya at militar at parehong may pagkapuot sa Amerika at kanluranin. Ayon sa mga eksperto, ang kanilang pagtutulungan ay maaaring nakabatay sa pansariling interes at hindi maikakaila na ang bawat bansa ay may kakayahang magtaksil kung kinakailangan. May mga senyales na ang China ay maaaring magtangkang atakihin ang Russia sa hinaharap, lalo na kung hindi na nila kailangan ang isa't isa. Sa kabila ng kanilang kasunduan, ang mga eksperto ay nag-aalala na ang China, na nakatuon sa pagpapalakas ng puwersang militar nito, ay maaaring magsagawa ng agresibong hakbang laban sa Russia kung sa tingin nito ay makikinabang ito mula rito. Alam kasi nila na hindi sila mananalo sa NATO, E U at Amerika kung hindi sila magtutulungan, subalit kung sakaling dumating ang panahon na hindi na nila kailangan ang isa't isa, malamang sa malamang ang China ang unang aatake sa Russia. Bakit ko nasabi? Isa sa nakikitang dahilan ay ang patuloy na digmaan ng Russia at Ukraine. Habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine, nakaharap ang China sa isang mahirap na sitwasyon. Kailangan nilang magbalanse sa pagitan ng pagsuporta sa Russia, isang mahalagang kaalyado, at pagpapanatili ng mabuting relasyon sa ibang mga bansa, lalo na sa mga bansang kanluran. Sa isang banda, nakikinabang ang China sa digmaan sa Ukraine. Nakakabili sila ng murang langis at gas mula sa Russia na tumutulong sa ekonomiya ng Russia. Bukod pa rito, ang digmaan ay nagpapahina sa Estados Unidos at NATO dahil nagagamit nila ang kanilang mga armas at kagamitan. Ang kamakailang pagkilos ng China, tulad ng pagpapadala ng isang espesyal na sugo para sa mga pag-uusap sa kapayapaan, ay nagpapahiwatig ng kanilang pag-aalala sa paghaba ng digmaan. Sa kabila ng mga benepisyo, ang mga panganib ng isang patuloy na digmaan ay mas malaki para sa China. Ang pagnanais ng China na mapanatili ang kanilang estratehikong interes ay maaaring magtulak sa kanila na maghanap ng solusyon sa digmaan kahit na hindi direkta.
Ang digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng malaking pagkabigo sa China na nagpapakita ng maling kalkulasyon ng kanilang inaasahan. Bago ang digmaan, inaasahan ng China na magiging mabilis at madali ang tagumpay ng Russia, na malamang na naiimpluwensyahan ng mga pagpupulong sa pagitan nina Putin at Xi bago ang digmaan. Ang mga pagpupulong na ito ay itinuturing na simbolo ng isang malakas na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa at posibleng nagdulot ng isang maling pag-asa sa China na ang Russia ay magtatagumpay sa digmaan. Ngunit ang katotohanan ay ibang-iba. Ang matinding paglaban ng Ukraine, ang suporta ng kanluran sa Ukraine at ang kahinaan ng militar ng Russia ay nagpapakita na mali ang pagkalkula ng China. Ang digmaan ay hindi lamang nagpakita ng pagiging mahina ng Russia, ngunit nagdulot din ito ng malaking panganib sa pandaigdigang interes ng China. Ang mga parusa sa Russia ay nakaapekto rin sa ekonomiya ng China at nagdulot ng mga pagkagambala sa mga supply chain at kalakalan. Ang panganib ng pagkalat ng digmaan, posibleng nagreresulta sa paggamit ng mga sandatang nuklear, ay nagdudulot ng malaking alalahanin sa China. Ang mga kamakailang pagkilos ng China, lalo na ang paglilibot ni Li Hui para sa mga pag-uusap sa kapayapaan, ay nagpapahiwatig na sila ay naghahanap ng isang paraan upang tapusin ang digmaan. Ang pagnanais na tapusin ang digmaan ay nagmumula sa kanilang pag-aalala sa mga negatibong epekto nito sa kanilang ekonomiya at pandaigdigang posisyon. Bagamat mayroon silang mga makasaysayang ugnayan at mga karaniwang interes, ang pagkilos ng Russia ay nagpapakita ng kanilang pagiging mahina at ang kanilang pangangailangan para sa tulong ng China. Ang sitwasyon ay nagpapahiwatig na ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa ay hindi kasing lakas at matibay gaya ng inaasahan. Sa kabila ng lahat ng ito, ang China ay patuloy na nag-aalala sa mga posibleng kahihinatnan kung aalisin nila ang suporta sa Russia. Ang kanilang takot sa pagtaas ng kapangyarihan ng Estados Unidos at NATO at ang posibilidad na mawala ang Russia bilang isang kaalyado ay patuloy na nagtutulak sa kanilang mga desisyon. Kaya marami tuloy nagsasabi na galit na ang China sa Russia at balak na rin nitong bitawan at atakihin ang kaalyadong bansa upang hindi sila ang susunod na targetin ng mundo. Pero sino nga ba ang mananalo kung sakaling magkaroon ng digmaan sa pagitan ng dalawang bansa na ito?
Ayon sa mga eksperto, pareho ang Russia at China ay malakas na bansa na hindi natatakot sa Estados Unidos. Parehong may kakayahan ang dalawang bansa na depensahan ang kanilang sarili laban sa mga banta ng Estados Unidos dahil sa kanilang mga nuclear stockpile. Ang parehong bansa ay may patakarang no first strike, ibig sabihin ay hindi sila ang unang aatake ng Estados Unidos. Ngunit ang Estados Unidos, na may malakas na hukbo at mga armas, ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa parehong bansa kung sila ay atakihin. Sa makatuwid, hindi tiyak kung sino ang magwawagi sa dalawang bansa dahil parehas maapektuhan ang ekonomiya at mamamayan kapag nagkaroon sila ng matinding digmaan. Isa pa sa nakikitang dahilan ay ang posibleng pangaangkin ng China sa teritoryo ng Russia, partikular sa Bolshoi Ussuriysky Island, ay maaaring magdulot ng malawakang epekto sa kanilang relasyon at sa pandaigdigang seguridad. Wala na kasi talagang sinasanto itong China, kahit kaalyado nila na Russia papatusin na nila at aagawan ng teritoryo. Ang anumang hakbang ng China na angkinin ang teritoryo ng Russia ay tiyak na magdudulot ng pagdududa at kawalang tiwala sa pagitan ng dalawang bansa. Bagaman mayroong kasalukuyang alyansa, ang ganitong aksyon ay maaaring magpahina sa kanilang limitless friendship na ipinahayag nina Xi Jinping at Vladimir Putin. Mahilig kasi gumamit ang China ng mga pekeng mapa at gawa-gawang kwento mula sa pekeng kasaysayan. Ang talagang nakakabahala ngayon na kahit pa nga ang Russia ay hindi ito nagugustuhan. Ang mga alitan sa hangganan ng China at Russia ay nagsimula pa noong panahon ng Qing Dynasty. Sa kabila ng mga kasunduan tulad ng dalawang libo't apat na Complementary Agreement na nagbigay ng bahagi ng Bolshoi Ussuriysky Island sa China, patuloy na nag-aangkin ang China sa buong isla sa kanilang mga bagong mapa na nagdudulot ng mas lalong mabigat na tensyon. Ang mga bagong claims ng China ay nagdudulot ng pagdududa sa kanilang kasalukuyang alyansa, kahit na sinasabi ng mga lider ng dalawang bansa na walang limitasyon ang kanilang pagkakaibigan, ang mga territorial claims ay nagiging sanhi ng pag-aalinlangan at potensyal na hidwaan. Ang sitwasyon sa pagitan ng China at Russia, na dati ay itinuturing na matibay na alyansa, ay nagsisimula ng magkaroon ng mga bitak. Sa kabila ng kanilang walang limitasyong pakikipagkaibigan, nagsimulang magpakita ang China ng interes sa pagbawi ng mga teritoryo na nawala sa Russia sa nakaraan. Ang paglabas ng bagong mapa ng China na kinabibilangan ng Bolshoi Ussuriysky Island na bahagi ng Russia ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na igiit ang kanilang mga claim.
Ang mga artikulong na ipublish sa China ay nagpapahiwatig na ang China ay naghahanda para sa isang posibleng paglusob sa Russia sa hinaharap. Ang pagtanggi ng China na kilalanin ang kasunduan sa hangganan na ginawa noong dalawang libo't lima ay talagang kawalan ng respeto sa Russia at ang kanilang pagiging matigas sa pagbawi ng mga teritoryo. Ang paggamit ng kasaysayan at ang manifesto ng mapa bilang isang argumento ay nagpapahiwatig na ang China ay may mas malalim na plano para sa pagbawi ng teritoryo. Ang pag-asa ng China na magiging mahina ang Russia sa hinaharap ay nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa na makuha ang mga teritoryong ito. Alam kasi nila na darating ang panahon na matatalo ang Russia sa digmaan at kapag nangyari ito, pwede na nila angkinin ang mga borders. Ang kanilang karanasan sa militar sa South China Sea at ang kanilang kakayahan sa nuclear ay nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa na harapin ang Russia. Sa huli, ang posibilidad ng isang paghaharap sa pagitan ng dalawang bansa ay nagpapakita ng mga panganib na kinakaharap ng mundo. Ang pagkakaroon ng nuclear weapons sa parehong bansa ay nagpapalala sa panganib ng isang digmaang nuclear at ito ang hindi natin dapat ipagdasal dahil sigurado ako na maraming buhay ang mawawala at masasayang. Ang sitwasyon sa pagitan ng China at Russia ay nagpapaalala sa atin ng mga hamon sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa mundo.